Yan po, kumpleto na po ang bakod. So bali pinipinturahan ho namin. Ni-sprayan na ho. Air compressor ang gamit namin. Bali ito ay primer pa lang ho. Ang top coat color niyan, kulay brown din. Kakulay din ng gate. Yan po, kumpleto na po. So hanggang dyan lang po yan. Kompleto na. Palitan po kami ng kasama ko. At pag nag top coat, ako naman po ang bibira ng top coat. Ito pong kasama ko, bumubuga ng primer. Gilder po yan, Gilder. Gilder epoxy primer gray. Ang itatop coat ko po dyan ay Gilder high gloss epoxy enamel. Gilder din po, high gloss epoxy enamel. Ang top coat color niyan, kakulay ng gate, brown. So, bali baka papinturahan din po ng may-ari ito, may-ari ng apartment. Kami na rin po ang papakyaw ng pintura, pinturahin. Dalawang ano to, dalawang palapag. Yung roller, yung bearing na yun, papalitan ko po. Papalitan ko ng roller guide, yung D5 po or D3, ang haba, ang haba. Masyadong maliit po yung bearing guide sa sliding gate. Maliit po. So yun ang bearing, maliit. Dalawa.
Yan po, ang liit, dalawang bearing. Papalitan ko po yan ng ano, D3 na roller guide. Delikado, baka bumaksak ang gate. Napakaliit ng bearing. Naantay ko lang po matapos ng bakod. At re-repairin ko naman yung gate. May re-repairin doon konti. Yung gate na yun. Sliding gate. Madumi na po ang labas ng pintura ng apartment. Tagal na po, medyo katagal na rin, kaya puro ipot po yan ng ibon. Hindi na napapintahan. Yan o, ang gamit ko. Compressor, 2 horsepower po yan. Kakaunti na lang ano, balanse ng sprayan. At pwede nang patungan uli ng top coat. Pwede na pong bugahan ng top coat yan. Madali po yung matuyo. Mga epoxy primer. High gloss, madali din po matuyo.
Ayan po, dalawang palapag yan. Baka papipintahan po ng may-ari. Ito, re-repair pa to. Ayo. 2x2 na tubular. Re-repairin ho yan. Pati aring 1x2. Re-repairin. Ito meron pa ritong ano to? 2x2 papalitan. 2x2 papalitan po yan. Ayos na? Babalik na lang natin yung pagka na-top, finish top coat.